KeigoMama, palaging positive lang sa mga video na ginagawa. Sa kanyang cooking at baking, palagi niyong panoorin. Ano man
Hello po! Kyo wa doko ikun desu ka?
ある掛川。
Kakegawa, ay.
おー。うんちホテル。
Ayan, magta-travel uli kami pero sa malapit lang. Magre-relax lang kami overnight.
うんちホテル行く。
Tapos, yun, gusto lang namin kumain ng masarap at mag-onsen.
か
As usual, McDo. Yummy.
そうじゃないけど。
Ne. <laughs> Ayun nga, Mama Tomo, biglaan nga itong lakad namin kasi bigla nagyaya si Papa ng staycation. Wala talaga sa plano namin mag-travel kasi kakatapos nga lang namin, di ba, nung nakaraan, nag-staycation din kami. After kasi nung nagkasakit si Papa, 1 week mahigit, tapos sumunod din ako. Kaya buong January talaga halos ay hindi kami lumabas pagkatapos namin mag-travel. Kaya sabi ni Papa, gusto raw niyang kumain ng masarap at mag-refresh, mag-onsen. Ayan yung map niya, napakalawak. Kaya buti na lang nakapag-book ako ng hotel one day before nga ito. Talagang biglaan at sa malapit lang ako nag-book para hindi masyadong magastos. Dito nga ito sa Kakegawa, Shizuoka Ken, mga 1 hour lang ang biyahe namin. At ito nga yung napili ko kasi nasa loob mismo siya ng forest pero ang dami mga activities na pwedeng gawin dito. Napakalawak niya talaga. Times 6 daw ito ng Tokyo Dome sa laki. So, ito yung kanilang hotel front. Dito muna kami mag-check-in daw. So sobrang lawak niya na yan. May mga bus sila.
ちょっと見ようかな。
Oh, sugoi. Fronto. Nani ga aru dake? Aru? Ayan siya, oh, napakalaki.
よかった。やべ。
Kore da yo, taberu no tsumagoi buffet.
ママ。
Illumination mo aru. Ayan, may illumination.
ママ。ママ。
Hi, water park.
さ っきゴルフあったの見たんだけど。
Oh, aru. Onsen.
キャンキャン、さっきゴルフ、キャンキャン見て。
Music garden. Then, kore nante kaitara shisen ni.
ウ ォーターパーク。佇むリゾート。ウォーターパークもある。
Ayan yung mga attraction.
あとさっきちょっと。
Ang laki ng kanilang gift shop. Ayun.
マスコットって書いてある。
Playroom. Party room. Game corner. Ayan. Lahat ng hotel may mga ganito. Para sa mga bata. Ito yung... Ah, soto mieru ja.
本当だ。
Wedding reception dito. Hmm?
神社の階段こんだって。
Ano to da? Ang, kirei yan. Ganda ng view dito. Ayan. Lounge to lounge.
もうちょっとTennis court.
Libutin daw muna namin yung paligid bago kami pumasok sa room namin.
あ、そうだけ。
本当だ。誰もいない。もう終わってる。Sobrang nakaka-relax kasi puro green yung makikita nyo kasi nga nasa bundok tayo.
土曜 日なの に 誰も い
Forest mismo. Pero ang dami nilang sports facilities dito. Kaya yung hindi mga guests, pwede rin silang pumunta dito for day trips. At the best time daw pumunta dito kapag summer kasi meron silang water park na talaga namang dinadayo. Golf.
ゴルフ。
Water park. Ay, may water park. Ayun yung kanilang pool pag summer.
ス広場ねって書いてあったけど。
Ayan, laki ng slide. Ayan, maglalakad-lakad lang kami. Ayan, ang ganda ng view. Nasa loob talaga kami ng gubat.
寒い。
Ayan. Walking, walking. Ang sarap maglakad-lakad.
それは、あれだよ。
Mahangin.
当たり作ったやつだよ、人が。
Hello, Nato! Kochi mite.
Oh, ang ganda ng araw. Ayan, punta na kami sa hotel. Tingnan na namin yung aming room. So, ito yung aming building.
ママ、見て。
8階まで。
ケンケン、こっちこっち。
May garden view bath.
僕、5 したい、5 したい。
もう一個のビルはお風呂ないらしい。ここだけある。こっちのが新しいらしい。Yung kanilang
急いじゃん。
5階。
onsen eh. Ang ganda ng onsen. May sauna. Ah, korero ka na.
え？
Este.
富士山見えるらしい。
Honto, haretahi ne. Ito ang aming room.
靴下も。
Oh, bed ippay. Ang laki. Ang laki.
え、水 あるじゃん、そっち。
May sala pa. Oh, yotsu bed to. Mina ikosotsu. <laughs> Grabe, ang laki. Ang lawak ng room namin. Ayan, yung plan na na kinuha namin.
ま ず ジャンパー脱げ。
Pag may kasama kang below elementary, ayan, upgraded yung room sa deluxe.
暑いから。暑い。
Ayan.
日陰が 暑い。
Ang laki.
くつろいでるケンケン。
Wow. Ayan, may sleeper.
奥のやつ。いいよ。
僕のはマ
僕の。
Ayan yung
マ、一回冷蔵庫で冷やしとく？この水。
kaya stock ko.
うん。
Ay.
もう冷たくないから。
May libre din silang water.
ママ、冷蔵庫開けといてよ。
Ito. Yung kanyang ref.
僕一個ずつ持ってくね。
Ayan. Oh, ilagay mo dali.
うん？
Ayan, irete.
うん、ここ。
Lagay daw niya yung free water.
次は2。
So, apat kami, kaya apat na bottles din yung libre. Sa iba kasi walang libreng water.
あ、ありがとう。
Ayan, tapos meron din silang patsa.
はい。
Ah, walang kape.
これも持っていこう、一応。
At ito yung bathroom. Ayan, ang laki ng kanilang dresser. Ayan, may mga towels. Ayan, amenities.
冷蔵庫に全部水入れといたね。
At yung meron ding bathtub. Pero may onsen naman kaya hindi namin yung gagamitin. Ayan. Ito yung view. Ah, sugoi dyan. May namain yung illumination dyan, kore. Ito yung illumination, oh. Papa. May chai yang, koko.
ねえ。
May namain dayo.
本当？
Ito.
イエーイ。
Yung illumination tapat na tapat namin. Ayan. Yukata ni.
うん。
Ito yung yukata.
見えない。
ケンケン、これってもう一回見れるの？ケンちゃん。うん、ビデオじゃ。
Ito yung room namin. Nasa tapat ng illumination.
もしかしてイルミネーションって暗いからやってるんじゃない？
Wow!
そうだよ。
Tarimay.
当たり前 でしょ。
<laughs> Ayan yung illumination. Medyo maliwanag pa kaya hindi pa masyadong maganda. Mamaya ganda na ito. Wow! Ang ganda ng view. Amos to kita dyan.
本当だ。
Illumination. あ、いいね。
ママ大好き。ママとパパ大好き。
ありがとう。大好き。
え？
Oh, may mga nagde-date. Ang daming couples.
見えるよ。
両方。
ここ座っていい？
いいよ、触って。
聞いて、ここもいいかもよ。
じゃあ、行くよ。Wow. 王様みたいじゃん。
あ、ちびちびちパパパ。
あ、かっこいいじゃん。はい、触って。なかった。
ちびちびちパパパ。
はい。
あ、ちび。以上なの。
Ayan, kakain muna kami. So. Nani?
次のお休みにさ、
Sugi no yasumi ga nani?
次のや
<laughs> Ito yung mga activities na pwede namin.
あと、平滑りもある。
Land car,
そうよ。
archery.
落書きロードある。
これやってみるarchery.
巨大ロードって何？
これこれ。
Kids Plaza.
落書きできる道だって。
ママ、ほら、こんな長い。
これがなかったんだよね、今日。
うん。
はい。
ママ、ママ、ママ。
バトルcar. はい、何？
これもあったよ。
あったね。Table tennis.
早く行こう。
テーブルテニスだ。
ついた。
お腹すいた。
ついた。
テニス。うん、食べよう。
おお、食べよ
Paddle ball. あ、 indoor swimming pool ある。でも今やってない。
ついた。
Ito, riding club. Rugby moできるって。
あ、サッカーもあるよ。
サッカー。この music garden. いっぱいじゃん。掛川ここ行こうか、ちょい。Welcome to Tsumago. これが温泉。
こっちにあるの？
うん、あれがレストランだ。
じゃあさっきから食べない。ここ？
下。
下。あ、
下しかない。
あったあった。
うん。
カニあった。
お、カニ。
あった。あ。
この辺がいいかな。あっちのがいい？見える。こっちのがいい？
Sino ga ika? はい。
熱い。
それ。お、カニあそこだ。こっちだよ。あれあれあれ。いいよ。
あ
あるよ、ケンケンのとこ。
Isa nga rin sa reason kung ba't ko napili dito kasi unli yung crabs nila, kasama siya sa buffet, pati yung eel, yung unagi, favorite ko kasi ito.
こう しても。あ、こ れ危ない。
Famous food sa Shizuoka Ken itong unagi or eel.
その後これ置い
At napakadami ng pagkain, yung iba hindi ko na nakunan.
ハン バーグ、あとポテト。
So, ayan, ang sasarap lahat.
こ れ選ぶ。はい。
もうママ。
はい。じゃ
大丈夫、食べなくて。じゃないからカ ニ水は ない。
Ito yung first batch ko, ang dami.
カニ大きすぎて。
Favorite ko to, unagi.
カニがめっちゃ美味しい。これ食べ、
Bihira lang ako makakain ng unagi kasi mahal to. So, sulit na sulit ito talaga sa pagkain.
美 味し いね。これ使ってないんだけど。
うん、使ってるじゃん。
Lalo na itong crab, biruin nyo, unli.
めっちゃ飛んだ。
Magsasawa talaga kayo dito.
もう使ってみたい。やってみたい。
そこまで飛行機取ったけど、自分で。
Pati si Bunso hindi yan kumakain ng crabs pero nung natikman niya, naku, ang dami niyang nakain.
おー、すごいね。
綺麗に食べた。
Lalo na to si Kuya, favorite na favorite niya yung crabs.
うどん食べる？
食べて。
Ang ganda ng view namin.
食べて。食べて。
Mm. Oite, oite.
豚さんだ。
Coffee time.
酸っぱい。あ。
Ayan, kinain ni Papa.
パパ、本当に全部 食べれ るの？
Ano, pangalawang round na ng dessert yan eh. Iya, kay kami.
Ang dami kong <laughs> nakain kaya bundat na bundat na pagod ako sa pagnguya. Kaya ayan. Yun lang muna for today's video.
な あか。
Abangan nyo na lang po yung kasunod nito. Papasyal namin kayo sa Illumination at sa Hot Spring. So, yun lang po. See you next!
You go.